Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Marso dalawampu, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, habang bumabalot ang enerhiya ng Spring Equinox, tila may kakaibang sigla na dumadaloy sa iyong paligid, isang enerhiya na puno ng bagong pag-asa at walang katapusang posibilidad. Ang hangin ay tila may dalang mahiwagang sigla na nagpaparamdam sa iyo na parang lahat ng bagay ay muling nabubuhay. Ang Spring Equinox ay sumasagisag sa simula ng isang bagong kabanata, at ikaw, bilang isang Libra, ay hinihikayat na gamitin ang araw na ito upang lumikha ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Ngayon ay magandang pagkakataon upang pagnilayan ang iyong mga pangarap at layunin. Tanungin ang iyong sarili, ano ang mga bagay na nais mong makamit? Ano ang mga pangarap na matagal mo nang hinahangad ngunit hindi mo pa naisasakatuparan? Ngayong araw, hinihikayat ka ng mga bituin na maging bukas sa mga posibilidad at maging matapang sa pagtahak sa mga bagong landas. Ito na ang tamang panahon upang ilabas ang mga ideyang matagal nang nasa isip mo at bigyang buhay ang mga ito. Ang iyong talino at kakayahan sa pag-isip ay magiging isa sa iyong pinakamalaking sandata ngayon. Hindi lamang ang iyong pisikal na kagandahan ang nakakabighani sa mga tao, kundi pati na rin ang iyong matalas na pag-isip at karisma. Ang iyong mga salita ay may lakas na makapagbigay inspirasyon sa iba, kaya't gamitin mo ito ng may kumpiyansa. Sa bawat ideya at pananaw na iyong ibabahagi, may potensyal kang makaimpluwensya ng mga taong nakapaligid sa iyo sa positibong paraan. Habang naglalakad ka sa labas o naglalaan ng oras sa kalikasan, hayaang yakapin ka ng sariwang hangin. Huminto saglit upang pagmasdan ang mga dahon na sumasayaw sa hangin o ang mga bulaklak na namumukadkad. Ang mga simpleng sandaling ito ay hindi lamang nagbibigay ng kapayapaan, kundi magpapalakas din ng iyong pagkamalikhain. Sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa kalikasan, mapupuno ang iyong isipan ng mga bagong ideya at pananaw na maaaring magdala ng mahalagang pagbabago sa iyong buhay.
Ngayon ay magandang araw upang makipag-usap sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang iyong likas na kakayahang makinig at magbigay ng kaalaman ay maaaring magbigay liwanag sa mga isipan ng iba. Ang mga simpleng pakikipag-usap ay maaaring maging daan upang makabuo ng mas malalim na koneksyon at makahanap ng mga bagong kaibigan o kasama sa iyong mga plano. Ang bawat salita mong may pagmamalasakit ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba na sundan ang kanilang mga pangarap at yakapin ang mga oportunidad na darating. Ang araw na ito ay nagdadala rin ng paanyaya na mas maging bukas sa iyong emosyon. Ang pagiging Libra ay nagbibigay sa iyo ng likas na kakayahan upang maging maunawain at mapagmahal, at ngayong araw ay hinihikayat kang gamitin ang kakayahang ito upang pagandahin ang iyong mga relasyon. Maglaan ng oras upang ipahayag ang iyong damdamin sa mga mahal mo sa buhay, maging ito man ay pasasalamat, pagpapahalaga, o pagmamahal. Sa bawat sandaling pinapakita mo ang iyong tunay na damdamin, mas lalo mong pinapalalim ang koneksyon mo sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul, isang kulay na sumasagisag sa kapayapaan, kalinawan ng isipan, at emosyonal na balanse. Ang pagsusuot ng asul o pagkakaroon ng asul na bagay sa iyong paligid ay makakatulong upang mapanatili ang iyong kalmado at pokus sa mga bagay na mahalaga sa iyo. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, labing-apat, at dalawamput walo. Ang tatlo ay sumisimbolo ng pagkamalikhain at komunikasyon, isang paalala na ngayong araw ay magandang pagkakataon upang ipahayag ang iyong mga ideya at pananaw. Ang labing-apat ay nagpapahiwatig ng pagbabalanse sa pagitan ng trabaho at personal na buhay, habang ang dalawamput walo ay nagdadala ng enerhiya ng katatagan at tagumpay. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paggawa ng isang bagay na makakatulong sa iyong personal na paglago. Maaari kang maglaan ng oras upang matuto ng bagong kaalaman, subukan ang isang aktibidad na nagbibigay ng inspirasyon sa iyo, o simpleng maglaan ng oras upang pagnilayan ang iyong mga tagumpay at layunin sa hinaharap. Sa paggawa nito, pinapalakas mo hindi lamang ang iyong sarili, kundi pati na rin ang iyong kumpiyansa at pananaw sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga biyayang natanggap mo. Ang pagpapasalamat ay may kapangyarihang baguhin ang iyong pananaw sa buhay at magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw-araw na gawain.
Magpasalamat ka sa mga taong sumusuporta sa iyo, sa mga aral na natutunan mo, at sa mga pagkakataong patuloy na bumubukas para sa iyo. Tandaan, ikaw ay isang Libra, puno ng kagandahan, talino, at pag-unawa. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa ngayon, yakapin mo ang pag-asa na hatid ng Spring Equinox. Magtiwala sa iyong sarili, sundan ang iyong puso, at hayaang ang araw na ito ay maging simula ng isang bagong yugto ng kasiyahan, inspirasyon, at tagumpay sa iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.